ba Marami <laughs> akong nakakalap na chips. Ito mga chismosa kasi mga kapitbahay ko. Ewan ko ba? Maita, 3 uh, out of 3, nakuha mo na. Yes, Ito pa. in fairness. Picture, picture, upload. Ay! Ay! Sino yan? Sino ba yan? <laughs> si Papa J. Si Papa J. Yes. Wow! pala. Wow! Yeah, wow. no? Wow. Ayan na! Hello! Hello! <laughs> seryoso ba Oh, Oo, seryoso yan. Pinagplanuhan niya yan. Well, ginawa talaga namin to para sa'yo. And, sana gawin ko to araw-araw ng uh, umaga, hapon, at gabi, nakasama ka. So, uh, Uchi? pentos mana Oh my god Oh my god Seriously Oh Jadi Iya Kamu nak apa pagtutuan araw-araw? Seryoso ba yun? araw-araw? Yes. Yes, babe. Uh, Thank you. Thank you very much, Ryan. Thank you very much,